Yan, rescue tayo mga idol. Nandito tayo sa Balubaran. Rescue natin ay umandar. Dito tayo sa nakalak. Rescue tayo. Rescue. Rescue tayo mga idol. Start natin mga idol. Tingnan natin kung andar. Umaandar naman. Paano sabing hindi umaandar? Ay, mausok idol. Mausok. Mausok siya. Kulay blue ang usok. Umaandar siya kaso kulay blue. Subukan natin check spark plug muna. Umaandar siya kaso itim blue ang usok. Tingnan natin spark plug kung basa ng langis. Yan. Good siya. Umuwi pa ako ng bahay para malinis yung spark plug niya. Kaya pala ayaw umaandar idol kasi lubat. Yung pangalawa, sabi niya mausok kaya hindi na pinabiyahe. Ngayon, nakita natin idol, goods pa naman siya. Yan. May nakita tayong problema. Yun, goods naman siya. Makita mo siyang may sunog siya. Pagdating dito idol, yan ah. Yun, yung isa. Basa ng langis. Basa ng langis yung isa. Kaya ito yung basa ng langis. Ito. Yan, basa ng langis itong isa idol. Oh. Kaya umusok siya, basa ng langis na pundi or ano. Yan, may pang testing tayo yung isang spark plug. Ito kabit natin. Number 3. Itong number 3 basa. Number 3 siya. Yan, kung nabasa pa rin number 3, kailangan baba makina. Location mga idol. Salpak na natin yung spark plug. Titingnan natin kung mawala yung usok. Kung napundi lang ba talaga or nabasa talaga ang totally ng langis. Kasi pag nabasa ng langis itong spark plug, dalawa yan. Napundi or yan, number 3 ang ito dito banda siyang basa. Diyan natin lagyan ng magandang spark plug. Yan, basa siya banda. Diyan, number 3. Yan. Tingnan natin kung pundi lang siya. Yan. Abangan nyo mga idol. Yan, kakabitan natin yung coil. Start natin. Kaya pala yung mandar idol, lobat. Tapos umuusok. Basa yung coil number 3. Kaya titingnan natin pag nagbasa ulit yan, no choice na tayo. Kailangan natin ng mag-refresh engine. Overhaul. Yan. Start na natin idol. Tingnan sana mamaya pag uminit nawawala yung usok. Tingnan natin. Pag uminit dapat siya mawala yung usok.
Oh, humina naman siyang usok, idol. Humina siya. Hindi katulad kanina, malakas. Kaso yung usok niya kulay blue. Oh. Ah, yung lakas. Yun. Usok talaga siya, idol. Tingnan natin kung malamig lang siya. Titingnan natin. Pag uminit siya, dapat. Uy, grabing usok pala, idol, oh. Grabing usok, oh. Mausok talaga, oh, idol. Grabing usok. Wala na. Hindi na to sa spark plug. Hindi na sa spark plug yan. Grabe usok, idol, oh. Tumatagos-tagos pa. Grabe yung usok. Mausok talaga, idol. Subukan natin baka mawala. Grabe usok, idol, oh. Oh, kita mo sa ano. Grabe yung usok, oh. Yan, oh. Lumabas yung usok, oh. Haba, oh. Tumagos dito sa ito lang umaandar, oh. Tumagos mamaya pag uminit. Kasi nga umusok number 3 ito basa.
Maraming banayan o kamanggig doon.
Kaya baba natin. Tuluyan natin mga idol. Tamang-tama na rin, madumi na rin, oh. Oh, wala ka na makitang tornilyo. Black oil na. Yan, may sludge na rin siya. Tapos basa yung number 3. Yan pala, baba na natin.